Residente sa Mandaluyong at sa Parañaque. Nagpapatrol, Dominic Almelor.
Presinto ang bagsak ng singkwenta y dos anyos sa si Marlene Smith matapos sa reklamo ng tangkang pagdukot sa pitong taong gulang na anak ni Shane Osorio. Kwento ni Shane, kasama niya ang anak sa loob ng Redemptorist Church nang biglang lumapit ang sospek at hinatak ang anak. Pero pumalag ang bata at nakapagsumbong sa ina at nakahingi ng responde sa mga gwardya.
Sabi niya, sinungaling ka. Sabi niya, di, di naman kita hinawakan. Sabi ng anak ko, hinawakan mo ko. Di man ako magsisinungaling, hinawakan mo ko na parang gusto mo kong hilain.
Kuya, yung isang nakasombrero.
Hanggang sa napansin ni Shane na nag-iba ng kilos at pananalita ang sospek.
Nung dinala namin siya sa presinto, yun, doon na siya nag-start na nagbaliw-baliwan siya. Kung nawala po yung anak ko, eh, nag-iisa lang po yan. Siguro hindi ko po makakaya talaga.
Bagamat paiba-iba ang sinasabi ng sospek, nagawa pa rin niyang idepensa ang sarili sa paratang.
Hinawakan ko lang eh, pinausog ko lang. Wala, pinagbintangan ako, kunin, kunin ko yung anak niya, nagsasalita yung anak niya, no?
Hindi naman kinagat ng Parañaque Police ang drama ng sospek at kinasuhan pa ng child abuse.
Nung na, na, na neurotest naman ito, and it resulted na hindi naman siya talaga ganon, that's why na nag-file tayo ng kaso laban sa suspect na to.
Ipinost sa Facebook ni Osorio ang nangyari para ipagbigay alam ang modus operandi ng sospek. Sa Mandaluyong, putok ang labi ng trenta anyos sa si Filomena Patung matapos kuyugin dahil sa tangkang pagtangay sa tatlong bata sa gate ng isang public school.
Thanks God. <laughs>
Biglang hinatak niya po yung pamangkin ko palayo sa amin. Oo. Tapos doon na po nagkagulo kasi nasabi niya po siya daw po yung ina ng bata.
Nagpanggap din umano siyang may diferensya sa pag-iisip. Puno rin siya ng pasa sa katawan dahil sinasaktan umano niya ang kanyang sarili. Gayunman, mariin niyang iginiit na wala siyang ginagawang kasalanan.
Hindi ko kinidnap yung bata!
Pero ayon sa Women and Children's Protection Desk ng Mandaluyong Police, hindi baliw ang suspect at hindi rin nakumbinsi ang piskalya sa kanyang pagpapanggap na baliw, kaya kinasuhan siya ng attempted kidnapping at child abuse. Naniniwala ang pulisya na miyembro ng isang sindikato ang mga suspect, kaya pinayuhan nila ang mga magulang na doblehin ang pagbabantay sa mga anak. Dominic Almelor, A B S C B N News.
Nilabas na po ng